Hello guys! Uh, nandito na po ako sa M O T. Mm, ready ko lang po yung, yung car. Yan. Dito na po ako sa M O T guys. Ayan. Ito po yung aking sasakyan. Papa-M O T ko po lang siya. Then, uuwi na rin po ako. Ayan guys. Ito yung kapaligiran dito. Ito yung M O T Center. Mm, okay. Yan, dito ako magpapa-M O T.